Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. May mga taong hindi natin pinili. Sa buhay natin, no? Hindi lahat ng tao ay tayo ang pumili. Isang halimbawa na dyan yung mga magulang natin. No? Hindi tayo ang pumipili kung kanino tayo ipapanganak. No? Hindi rin tayo ang pumipili kung sino ang magiging kapatid natin. No? Ganon din sa pagsakay sa ano, no? Sa bus, sa eroplano, barko o jeep, no? Hindi tayo ang pumipili ng makakasakay natin o makakasama natin doon sa bus o sa anumang transportasyon ang sasakyan natin, no? Sa workplace, sa trabaho, hindi rin tayo ang pumipili kung sino ang makakatrabaho natin. Mas lalo na, hindi tayo ang pumipili kung sino ang ano, no, magiging customer natin. Tulad nilang sa paglalakad, no, sa kalsada, hindi natin pinipili kung sino ang makakasalubong natin. Maraming tao sa paligid natin, sa buhay natin, ang nakakasama natin, pero hindi naman natin talaga pinili. Pero ganun pa man, hindi ibig sabihin ay hindi natin pinili, hindi na tayo pwedeng magpatuloy. Hindi ibig sabihin wala tayong choice na ipanganak sa mga magulang na naghihirap, ay hindi na tayo pwedeng mangarap na guminhawa sa buhay. No? Hindi ibig sabihin na hindi tayo ang pumili ng mga makakasakay natin sa bus, eroplano o barko, ay hindi na tayo pwedeng maging komportable sa biyahe. Hindi rin ibig sabihin na hindi tayo ang pumili sa mga makakatrabaho natin ay hindi na magiging successful ang ating career. No? Hindi dahilan ang hindi pagpili sa mga tao sa buhay natin upang tayo ay hindi sumaya. May pagkakataon tayo na maging masaya sa buhay na ito kahit hindi tayo ang pumili. No?
Kaya hindi ano no, hindi nagmamatter no, yung choice natin sa mga tao para ano no, para mabuhay. Ganun din ano no, ganun din yung ano, yung kabaligtaran. No? May mga tao na hindi rin pipili sa atin, no? At hindi ibig sabihin hindi tayo pinili ay hindi na tayo pwedeng lumigaya. Hindi kawalan. Eh ano ngayon kung hindi tayo pinili, di ba? Eh hindi rin naman ako pumili nung iba. At alam ko naman, hindi naman lahat pipiliin ako. Kaya sa buhay na ito, no, kasama ang mga tao, hindi importante kung sino ba o ano ba yung mga nasa paligid natin o makakasama natin sa buhay. Ang importante ay marunong tayong makisama. Kapag marunong tayong makisama, magiging maayos ang lahat. Nasa atin, nakasalalay ang ikaaayos ng relasyon natin sa iba. Nasa atin nakasalalay ang ikaliligaya natin. Wala sa ibang tao ang kaligayahan natin. Nasa sarili natin. Yan lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.